Maayong buntag sa inyong tanan. I'm back here in Hinaguan kung saan ipagpapatuloy nga natin ang pag-update dito sa ating function hall na kanilang ginagawa. Andito na nga sila sa may bandang harapan. Tingnan natin, guys, kung ano na yung update. Parang ang puti ko dito. Maitim ako dapat talaga sa ano eh. Ah, kasi maliwanag. Ayan o. Ah, di ba? Doon na! Ay, si Dona naniningil na ng ano, oh, eh, ng pambayad sa lahat sa hardware. Thank you, RLC Hardware. May balance kami 150,000. Next month na to, ma'am, ha, ipulipid na ako. Kay daghan kay ko gibayaran karon, ma'am. Og medyo na short ko. So, don't worry, bayaran ko naman po yan. <laughs> Meron pa kasi kaming kukunin, di ba? Pulipid ko yung next month, ma'am. Thank you so much talaga sa RLC Hardware na kung saan sila talaga yung nagpapautang sa akin ng lahat ng materialis na kailangan namin. Basta meron lang sa kanila, pinapautang nila sa amin. Kaysa bumili ako doon sa malayo, tapos alam mo yon, dito na ako sa RLC Hardware. So, I'm very thankful talaga. Simula pa ng umpisa, bahay namin, bahay ng lola ko, bahay ng kapatid ko, bahay namin dito, swimming pool, lahat. Sa kanila talaga ako. So, salamat sa tiwala. Ito na ang ating update, guys. Kailangan nating i-update para kumita tayo kasi wala tayong pambayad sa kanila at pambayad sa utang. So ito na yung ating railings. Ngayon, ilalagay nila ni Bimbo ng gulong. Ay, may gulong na ba yan? Ah, meron ng gulong, oh. Oh, wow! Ganyan-ganyan pala yan. Ah, kuan na din natubo na din na di ay nga kuan, ana. Otro na, bebe. Yan yung magiging gate niya dyan, guys. Patakbo-takbo. Ayan, oh, di ba? Kasi, kailangan lagyan kasi mga aso makapasok din. Pero, may paggawin na lang natin. Kanina lang ilang playground diri, oh. Ikulong na mga giatay diri. Hi! Dini na lang na sila. Hi! Diri mo pag ano, ha? Hoy! Kamu ha? Dito na lang kayo lahat. Kulungan nyo. Pag adlaw lang, tanggalon. Pagkagabi, eh, sulod tanan. Sige, pag-away mo, Kelvin! Hindi pa sila tapos ito, naglalagay na sila dito sa may ano, sa labas ng canopy.
Bita ng bulak ko.
Ah, diha, kahoy? Oh, mga hiwi man, oh, di ba? Mo ba nang giaway na ko si Bimbos Japan kay kamo buot-buot man mog tanom. Hiwi-hiwi. Anawa oh, dinhi dati na siya oh. Ala nga dito man yung gibutang din sa una oh. Lero kayo. Ano, tanawa hiwi kayo oh, tanawa dinhi din sa dapit. Ayan. Nahiwi ang kahoy, guys. Ay ba, patanggal na ako ni kang uyok oh. Kanang kana bali ba na ana. Di na lang ninyo naputlon no. Kani ba kaning sanga dire nga nagana, ipaputol lang na dahil para ani ba?
Nato sila oh, nagsabok-sabok sa ilaw, sa bulsubol. Ito guys, oh, dito na yung canopy dito banda. Para pag umulan kasi naaabot din dito. Tapos pinabayaan mo nila sa mainit ng ano tang aking mga tanim, nangaluto oh, nanga dry. Na imong gasing, balik ng mata. Oh, tanawa. Kasalanan to ni Kulitang, kasalanan to ni Kulitang kadin lagay diyan doon. Tayo mo nagmuka tuloy ng gabi. Nagasing among kuan guys, imo nang kuan. Pamutlan na lang to siya para sumibol yung mga bago niya mga oh, pa-plaster, pag man naglimpitan na pa-plaster din. Dini, imo na lang yung parking area dani. Parking mangid ni. Dito yung parking area na. Mura bag na makaagi nga motor. Ayan, ganyan. Tanawa ang taon ninyo asa ang baliktad og dili. Ginoo ko kamo pang baliktaron ko noon. Kani man gud oh, ang kani nay sinaw nay kaspaw, kana kaspaw. Dili lagi. Ang isa ka side niya sinaw, ang isa ka side halap. Ang nalagi lahi lang sa side tanawa gali bisag bag-o imong paliton lahi ang kuan. Na mga halap man ang trabante din eh kay hindi sila kita asa ang sinaw ug kuan. Pero ito, oh, klaro yung itong isa ka buok nga hiwa, hiwi dito. Ginoo. Uyok, ikaw uyok ha, kalibat na ka ha. Kung dili halap, pangag, Ginoo ko. Ayun, nasira tuloy ang aking mga flowers. Buti na lang aking mga bulaklak ay. Hala, ang dami ng bulaklak ang aking bougainvillea. Bulaklak ng white and violet, pink. Dito wala pa yung iba. Maingay yung welding. Ah, naupaw siya guys. Oh, mamumulaklak na to kasi natanggal yung dahon niya. Yung orchids ay punong-puno na ng flowers. Pasibol na rin yung iba. Ang dami ng flowers na pink guys oh. Nag-change na siya. Ito na lang talagang ayaw mamulaklak. Ito, sumibol na rin yung mga pink dito. At ito, hindi na nawawala ng flowers. Ayan. Ba't ayaw mo kumain mo, May? Ayaw kasi niya sumali dito. Libet, halika dito. Ayan na, kain na po ang ating mga chikiting. Ito si Mumay, be. Solo si Mumay. Ayaw niya kumain ng may kasali talaga.
Ah, mumay, kaan mumay. Ay, talaga niya may kasama. Ano yun siya? Doon ka sa ano, ikaw lang isa. Ito ka sa loob. Ay, hindi na makasali. Ayan na sila, ang mga nabandera for today's video. Ay, nagsampay na sila dito. Sila ni Argel, si Ma'am si G, at si Bruno Mars. Nawala na ang gray na aso. Wala? Gikawat na ni. Di ko magsaba. Karon nawala si Jinjin na pod. Ang putol. Ah. Nagtutoy-tutoy ang isa. Nawala na kay gikuha yata Janro yata gikuha. Eto na. Kelvin! Let's see mo ha! Lili! Nakaabot ang mga amaw dito oh. Tura oh. Lulo! Lala! Sige! Karon mo ha! Sila uli, sila uli. Hoy! Uli! Kamu ha! Bantay lang mo ha! Uli sila, uli, uli. Sige, ay mag-uli karon dire. Ah, di ba? Masunurin ang aking mga aso. Nagulat ako sa palayan nagpuntahan. Uli mo!
Friend, ay sila sayo.
Nawa ko kita. Kevin! Meron pala dito ang mga nanay ng aso. Hello.
Kasi na makauna siya ba? Yun, di ako na
Ah, oo, di ay no, katong loan no. Oo, mo dai magyanian din eh. Kabaga sa mong naong.
Ngayon ko nga na sunscreen na pangatag sa tagsaragsa sa ato.
Kaya nga.
Promote?
Dili pangatag pasalubong niya sa gikan sa mga kuan.
May ka? Ya, iba nimo.
Okay, promote na.
Uy, di ka sikat.
Ano to una ka ba diri kay para makauna ka no?
Oo na gani ko. Una gani. Ikaw po kay halog ang kayo.
Alam, makauna ka sa tagaan sa kuan. Mentol. Mentol ra. Mentol ra dayon kuan dayon. Hoy, dili ba 50K ang imong ilon ha?
Pila day ma.
25? 25.
<laughs> Yawa to. Ang gapit ang bulan. Yawa.
Pila man di ay? Dili lagi 50 lagi kay Short ko, Ginoo ko.
30 lang. 30. Ah, mantika! Ikaw pa, kuha si Ma'am She!
Kasi nag-loan ako sa BPI, guys, tapos kailangan din niya ng pera daw.
Yes guys, tama-tama kasi nanganap yung baboy ko. Ayun na.
Ano maglun pa ba?
O bakit yun na lang ang baboy mo? Saan na yung iba?
Ah, bakit maguto?
Asa to mga baktin?
Tama dito. Ikaw ba magpait ato sa December? Ikaw kay ako to padakon.
Isip ba?
Ikaw ba ko nato?
Advance ba nimo mag-isip?
Ikaw chika ba ka sa pista?
Pahiluan ko nung natanan nimong baboy, basin lang.
Ma'am si sa mantika.
Ayun oh, kakakuan daghan mas mong kuan. Dili gal, wala kami nagluto di kay di mi nag-breakfast. Ikaw na una nagluto noon. Kaya mo kaon ana.
Oh, tanawa ako na yung sa Pinoon. Ikaw lang pinagsugo ka luto si madam sa itlog ug kwan.
Na ako itlog oh.
Dili man ako man nag-i-scramble gani.
Pasalamat kami kay wala si Scarlett, di mi pa kakaon breakfast. Gisunod naman kong yawa ka.
Yawa naglamilom may ko kaganina. Yawa ka. Yawa ka naglamilom ko kaganina.
Wala naman mi kaon-kaon breakfast. Salamat. Ay, salamat nakatipid jud ko sa breakfast. Kolera.
Tingog RJ ay pagkuan ko ay kamo na maging duwa nag-ingon.
Mintinar kay tag itlog gali dani. Oh.
Sa ibas pa nga pala utang. Ay, ay, hambugayro kay kasi imong scramble. Alis adire.
Kinuha mo naman?
Mong aping, o gani itlog, pareha lumoy oh.
Murag igtri gani.
Ito ang ating snack ng trabahante ngayon, ang banana Q. Oh, no, lala. Laga gid mo ha. Kabalik sila ay. Nagsisigawan pa sila. Ito ang kanilang snack. Ang bango ng banana Q turon. Lami nito. Mamaya naman pan, tinapay naman sila. Aman mo gikan, ah, Lili, Lolo. Ang ipapalit?
Ha?
Saan? Saan? Saan kayo galing? Lolo. Lili, amo gikan ha. Kaabot na dito. So, ito lang yung ginagawa namin araw-araw pag ay every Monday pala. And tulong-tulong kami. Every Monday talaga yung laba, lahat ng mga bedsheet and everything. Lalo-lalo ngayon, sakto din na pag-uwi namin galing sa bakasyon. So, ang dami namin labahin. So, tulong-tulong lang kami lahat dito. Iba yung nagluluto, iba yung naglilinis. Si Amanda kanina pagising naglinis na siya. So ngayon, kami naman ang nakatoka sa pag asikaso. At kailangan nating mag-post para may pangsweldo natin sa kanila. And tignan mo sila oh.
Kano saan? Ano saan?
11 or 12. Ay, nako sa kuwanana. Korea? Korea to, di ba?
Korea ta. Ay, magpapata sa pizza.
October 11?
Ay, Korea din mo?
Si Bitara day.
Wala pa siya passport.
Ano kay passport?
Wala, ana? Pero na kay record, no. Maparya ka kay Rhea. Kay record, no. Kay record si Rhea, bitaw na magdaan siya.
Immigration day sa aura. Dapat niya di
Bawal di ka dai jay. Ah, sa Korea, no.
Pasensya na na yung sa ato ah. Pwede man. Sabot ta nga if ever nga pad sabiyaan yun.
Oh, nga nagyabo nagstorya kami lang ni Rhea if ever nga ma-hold si Rhea, unsa man desisyon tabiyaan o dili?
Dili ay sa Api siya sa list sa para sa sponsor.
Dili kung ay wala. Ay sa nato si ma'am. Ingnan sa namo dai iluto sa namo. Wala na na magilot. Ay sponsor imong naong.
So guys, anong ulam?
Ginams.
Kasi pagkatapos ng travel, magasto. So ito muna, bago.
Back to reality.
<laughs>
Yung pinakalami nga kuan.
Kasi inano ko muna, ginisa ko muna ano para maluto talaga yung mga.
Pwede ni sausaw?
Ang ahos ipino yung kaayo.
Sausaw sa ni sa ginamos eh.
Una ba sa YouTube na hindi ha.
Sausaw sa ginamos.
Gatay. Ganun na, magluto ng tulong ko yun doon.
Ikaw na lang yun.
Na bako! Tukan, oy.
Ganang yung baga balik-balik.
Bako. Bakit kay baka nakapal na bitaw ganun na pag-ana din ba kay
Kaon na, guys. Ito lang yung kaya kong pasalubong sa inyo. Majaport oh. Ayan, pag mentol-mentol. Tapos, wala na may daan di. Ah. Tagi-isa kay nito.
Yeah daw. Kaya mama daw.
From Thailand. Thank you so much. Thank you.
Thank you so much.
Sa isa ra ay pag-abusar.
Gani, isa kang.
Ayan. Kana ra mama, kana ra. Kani? Ginoo ko apil-apil pud siya.
Aga. Ha? Ha? Eh, kampun ka.
Unsay kapon ka. Ito na lang. Ito toothpaste natin ay. Toothpaste ito ni, di ba? Amo din di na imuha sa paunta ka.
Ko hala toothpaste.
Toothpaste sa mata.
Ay ko hala toothpaste.
Kaya para lang din kay Nadiday.
Toothpaste, guys. Ha?
Yung iba kinadiday. Wala may nag-domestic helper dito para mga mo pasalubong.
Ano sunscreen?
Ha?
Sunscreen ng alada ba?
Dili na oh, di mo to imuha. Ilo to ila ni ang mga sabon nga dito mo to sa kuan. Di ati alay mga tubot bot ra man to. So tapos na.